Hapon. Lang ka Jollibee up. Ang gaya ng oras siya. Kaya para tayo nag ano. Hi, Me! Hi, Me! Hi, Me, anyali! Hi, Me! Ate la! Muli! Ate! Ate! Good morning, guys.
Kaya ako na kami ni Da. Kuya, nauna ako, tas dak, tas ikaw. Nag-slide na ako, black sabi
Slide please.
Nag-slide, nauna ako sa
Ah, enjoy now, sunog later, please. Tirik na tirik yung araw, guys. Buti na lang naka-sunblock tayo, please. Pero maglalagay ulit tayo ng extra protection in a while. Laban lang, guys. Ate Amy, slowly lang. Uy, parang mas maganda dito maglakad.
Kaya ite. Akin na mo, sige.
Dito. Ayan. Nagpepenitensya po kami, guys. Ay, may... Hello. Hello. This is Dakal. This is Dakal and Heidi. Heidi, hello. Goodbye. Ate ko niya man ini, oh. Ate coffee flavor. Ate Camille. Ay, niyo cookies and cream. Hindi masyadong malamig. Socks lang kasi nakataas si Haring Araw. Yeah. Very important talaga ang maglagay ng spike sa mga shoes kasi sobrang slippery. Kasi pwede kang madulas. My God, keep safe everyone.
So guys, kung ang Osaka ay may Fushimi Inari, ang Hokkaido meron din siya. Hindi siya papakabog. Ay ate, ito yung satellite. Ay, tayo kayang camera M.
Pwesto na kayo.
Ayan o.
I-ano namin.
China owns. Kabayan, magparamdam ka. May naamoy kaming ulam Pinoy. Hi kuya, hello. May naamoy akong adobo. Kabayan, wag madamot. Nakikita, <laughs> nakikita ka ni Lord. Alam ko nakasilip ka sa amin. Ang ganda. Fushimi Inari, eme. Oh my God. Kabayan. Ayan guys, may energy na kami. Nakakain kami dito sa ano, um, curry udon siya. Ayan, according to my Google Translate. So, ayan na naman. Pumapatak na naman, pumapatak na naman ang snow. Ate Amy. My God. Si Mother ready ready as always. Laban lang, Mother. Hi, Me. Me, dapat yung ganun-ganun yung...
Uy, nagkakasakit daw to sa tiyan.
<laughs> Kaya nga. Nasaan na ang mga ano, artista? Nasaan na, nasaan na ang mga ano, Miss Talusag Girls? Miss D.
Ako leader nila. Ako, ako, ako ang leader.
Miss D. Lagway Max Storms is, pwe. Ano na, ate? Snowstorm. Curry udon, kuya.
No.
Di ba, sabi ko nga sa'yo, ginugol translate ke. Ito na. Yes, guys. Hello. Ate, masarap yung food.
Masarap.
Truth. Let's go. Mother, let's go. Hi, guys. It's already four P M na ng hapon dito sa Japan and um, on our way to the bus stations. Ayan. Ayan yung mga snow flakes. Ayun sila, guys. So, Kailangan ang technique, dahan-dahan sa paglalakad at saka um, kailangan meron kang snow spike sa shoes. Kung hindi, my God, madudulas ka talaga. It can cause injury. Hindi ka pwedeng basta maghiga dyan sa mga pile of snow na yan. Kasi sometimes may mga ganyan, no? Katulad niyan, may mga signages or mga stick. Unless gusto mong matusok. Diba? Ayun. Ayan. Ayan na yung mga snow. Ang dami. Hey, hi guys! This will save your life during winter season here in Sapporo. So these are, what is, what are these, Ate Ames?
Parang aspalto.
Aspalto. So kung may Hansel and Gretel, ako naman si Dalave. Dalave and Mactor. So as you walk, just put certain amount of gravel into the snow ice so that to prevent pagkadulas. Pag naubos, di bahala ka na. Bye. Guys, dito kami sumakay kanina. Ngayon, dito rin kami bumaba ulit. <laughs> Nalili Naliligaw kami, guys, bless. <laughs> You know, this is good about, you know, when you travel. <laughs> Umikot lang kami. Sightseeing ba? Hi, guys!
Welcome to my channel!
<laughs> Punta kami dun sa ano. Ano nga pangalan nun, ni?
Jalave!
Jalavet Tower, please. Si Mother. Punta kami ng Jalavet Tower. Ayan na. Ate Jaime is wearing a Jalavet outfit. Panlaban sa yamig. Lala. Yeah! O sinawa na akong snow! Char. Char. Char lang. Eme eme. Jalavet. Tower, kuya. Kuya, pa Power Tower. Ang gaya ng oras yan, mi. Mm. Sibuya. Minatalo tayo Sibuya. Oh. Different, ano, snow sculptures. You know. Yeah.
Actually, madami. Oh. Move to the left. Ang dami mga snow sculptures. Kaya para tayo nasa Shibuya. Look. So, nasa kalsada pa rin kami. Papunta naman kami ng factory. Sapporo. Yan, Sapporo Factory. So, I would like to buy something there. May titingnan ka. Ay, Camille! Petlan! Salimi ko yung ha. Puro yelo. Oh my God, parang ayoko nang umuwi. Gusto ko na lang puro yelo, please. Daklo. Tubig yan, Ate Ames.
Hindi ko rin alam eh.
So, guys. Oo. Ah, yung souffle. So, ginabi na naman kami, guys. What eh? Um, papunta naman kami ngayon sa Ate Amy, no? Tama papunta kasi? Ikinari. Kakain kami ng Ikinari steak, please. Ate, ay tatang souffle. Ay, Amy, oh.
Ito, oh. Gusto niyo ba dito na lang or ano? Ikinari.
Te, Ikinari.
Wait, so may kurage, oh.
Bukas,
May king crab. Bukas na tayo dyan. Sige.
huwag tayo dyan kasi commercialize. Char.
Ano?
Commercialize. Ay, eto. Ayun na, Jory! So, ayun na yung Ikinari. So, may Gold's Gym pa pala dito sa ano, sa Sapporo. Ayun na yung Ikinari steak.
Ma, dali. Ma, dalian nyo. Amy. Camille. Ayan. Amy. Ayan na, okay lang. Ma, halika na. Ma, halika. Bilis. Yeah. Okay na. Ikina. Oo. Baliktarin mo. Katulad ng mga kinain natin last time. Yes mo. Kusayapin eh. Magmamalagay pa to.